Hi guys, mayong adlaw sa inyong tanan. Mag-share diay ko sa inyo ha og tubig nga akong ginainom. Pila gyud ka baso ako ang mainom sa isa ka adlaw. So mao ni siya, mao ni siya mga guys. Ako ni siyang gi, gisukod, gisukod ni nako siya. Kini siya nine and a half glass, unya kini three, three glass ni siya. So mao ni akong gisukatan guys. So ako ni siyang gisukat. So sa mga dili hilig mo inom og tubig, kanang dali gani kay magka-U T I. So kulang mo og tubig. So kining kini siya nga buti, buti man ni sa Pepsi no akong gihugasan. Bali two point two five uh, liters na kuan glass ni ata ni siya. Uh, liters. So man ni, asa ba ni? O two, two point two five liters ang laman ani. So ingon man sa mga doktor, para healthy atong lawas, di ta magka-U T I, eight to twelve glass atong imnon everyday no. So karon gina-share nako sa inyo ha, kini nine, nine glass and a half o three glass ni siya. So mo ni akong imnon gikag buntag hantod matulog ko, hotdon nako ni siya. So para dili ta magka-U T I, mukaon tag mga chips, moinom jud tag daghang tubig para dili ta ubuhon perminti, moinom tag daghang tubig. Kay katong isang semana nagpa-doktor ko kay gi nag-ubo-ubo lagi ko mga guys nya. Gitan-aw sa doktor ang akong baga, akong <laughs> likod ba sa stethoscope, gitan-aw niya kung naa ba ko'y plema. Ang gisuggest sa doktor sa kuha, moinom lang daw kuno kog daghang tubig kay kang akong ubo daw mawala ra daw na. So kailangan na to moinom og daghang tubig guys. Dili kay moinom ra ka og duha ka baso o tulo ka baso, upat ka baso sa isa ka adlaw, dili na tama. So moinom jud mo og daghang tubig. Daghan jud tubig, sukaton jud ninyo. Kung malimtan ninyo, uh, kada inom ninyo maglista mo kung pila jud ka baso ang mainom ninyo sa isa ka adlaw. So mo na himuon ninyo para iwas U T I. Tapos para di makuha atong kidney ba, kay delikado karon ang kidney. At saka pag mukaon mo mga mga parat, mga bulad, mga indomie, inom mo daghang tubig. Tubig yung kailangan mga guys. So mo na akong i-share sa inyo ha. Mo ni akong inumon. Mo ni ang ginainom nako. <laughs> Mo ni tubig nga daghan. So pag ubuhon mo, banat mo inom og tubig. Kailangan sa isa ka adlaw, eight to twelve glass inyong mahurot para katong mga gipangkaon niyo mga parat, ipang-ihi to ninyo. So mo lang na mga guys, gi-share lang nako sa inyo ang akong tubig <laughs> kung sa kadaghan akong ginainom. Ano yan? Ah, uh, dose na ka baso og tunga kana siya. So imno na nako. Pero karon nakainom naman kog daghang tubig. Kay hapon ano, hapon naman diri sa Kuwait, mga alauna na ata karon. Kay oras sabi.
Ah, twelve twenty-seven na sa udto na. Alas dose twenty-siyete. So mo lang na mga, mga guys, gina-share lang nako sa inyo ang akong tubig. So bye-bye. Sana sundin nyo na, sundin nyo ako. <laughs> Hindi, sundin nyo ang sabi ng mga doktor na uminom ng eight glass to twelve glass a day. Para yung katawan natin, para kung anong kinakaon nato, ipangi na to na. So mo lang na, bye-bye.